Ayan mga lods, for today's video, ang gawin natin ay yung cellphone na wala na pong laman loob. Ayan, kung napapansin niyo po mga idol, nawala na ang pinaka-battery niya. So ang main issue po pala nito mga idol, isang buwan lang po ito pinalitan ng battery. Kaso bigla pong lumubo ang battery. Kaya tinanggal na rin daw po ng may-ari. Ayan, hinila, naiwan po yung pinaka-flex ng battery. At ayan mga idol, natamaan din po ang pinaka charging flex niya. Ayan, binunot niya po yung battery daw kasi takot siya baka daw masira ang likod. Kaya ayan mga idol, natanggal na po lahat. At ayan, tingnan natin, i-check natin kung magawa pa ba ito ng paraan. So ayan, tanggalin muna natin yung mga screw mga idol at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. So ayan mga idol, natanggal na natin yung mga screw at i-check natin. So grabe po, may na-damage po dito sa ilalim. So meron na rin pong jumper ang charging. So ayan mga idol, kung napapansin nyo po, naiwan na po yung mga gilid-gilid ng pinaka-charging flex. So ayan, merong jumper at meron din pong buhok. So ayan mga idol, may palaman pa siya. Buhok mahaba. Ayan mga idol, balik tayo dito sa pinaka Ito po yung pinaka salpakan ng battery.
main problem.
So hinila ng po ng may-ari dahil natakot po siya baka daw sisirain ang likod. At ayan, meron pong jumper mga idol, possible sa charging po yan. So ayan, hindi po ako ang nag-jumper nito mga idol. So pinaayos na po niya ito, pinalagyan ng battery. So isang buwan lang po, lumubo kaagad. So dito mga idol, ang gagawin po natin ay magpapalit po tayo ng pinaka battery na original at magpapalit din tayo ng charging flex. So kaya yan mga idol, ito po yung na-damage. So nahila din po ito nung paglobo ng battery kaya naapektuhan at nasira ang main flex ng connector, FPC connector. Ayan mga idol. So nayupi na po siya at naiwan ang mga gilid-gilid. So positive at negative po yan mga idol. So ayan, kung napapansin nyo po, yung kabilang dulo niyan, sa dulo-dulo po ng charging pin ay naiwan po ang mga paa. So ayan, tanggalin natin mga idol. So yan po yung isa at yung isa naman nandoon sa dulo. At ayan, yan po yung koneksyon ng positive at negative dyan mga idol sa flex. So kabilaan po yan, naiwan po yan nung paglubo na yan ng battery kaya nagkaganyan po yan. So nahila po yan. So nung nag-expand po yung battery, nahila yung flex kaya ang nangyayari, nasira yung pinaka-flex. Kung napapansin, tabingi na po siya. At ang kagandahan dito mga idol, meron po ako ditong
original mismo na battery.
So yan po yung dati niyang battery mga idol. So ang natira ay battery board na lang at nawala na po yung lobo. Tinanggal na po ng may-ari. So dinala po ito mga idol sa atin, nag-walk in ang may-ari at pinaiwan ko po ito. At ayan, replacement battery na po mga idol kasi meron na pong sticker. So ayan, kung napapansin niyo mga idol, ito po yung ipapalit ko, original charging flex. So ayan, kung napapansin niyo po, yung pinaka dati niyang flex ay nayupi na at ang ipapalit po natin, ayan, good na good pa talaga. So original po yan, pati ang battery. So dito po kayo masatisfied mga idol kapag original na parts ang ilalagay. So buti na lang may natira pa ako galing sa unit. So ayan, mapapansin niyo po ang original battery mga idol, sobrang ganda po yan, sobrang tigas. At malalaman nyo talaga pag urig, doon pa lang sa paghawak nyo ay malalaman nyo talaga. So ayan, i-testing natin mga idol kung buhay ba ang unit niya. Kasi bigla din po itong lumubo sa loob lang po ng isang buwan nung pinalitan ng battery. At ayan, una, i-charge natin.
So mga idol, unang charge ko po dito ay hindi po siya nagcha-charge. So possible nito, yung jumper na nilagay ay connected doon sa pinaka charging. So ayan mga idol, kahit palitan natin ng bagong flex ay hindi talaga siya magcha-charge. So ganun po talaga ang mga naka-charging flex. Ayan, kung napapansin nyo po, inon ko po siya kasi may laman po ang battery. So tingnan natin kung mag-charge. So kapag hindi po ito mag-charge ay kailangan talaga i-jumper ang pinaka-charging positive. So, ayan mga idol, nag-on na po siya. At kung napapansin nyo po, hindi siya nagcha-charge. So ayan, kahit i-diin ko siya, hindi talaga siya nagcha-charge. So possible na may tama ang pinakalinya ng
charging. So ayan mga idol, tinesting ko ang charger kung gumagana ba sa ibang unit. Ayan.
So nagcha-charge naman ang charger ko, walang problema. So pagdating sa unit niya talaga ay hindi nagcha-charge. Kahit bago na ang charging flex. So mayroon talagang ganun mga idol na kahit bago na ang charging flex ay hindi talaga mag-charge. Kasi may putol po na linya doon sa mainboard papunta sa baba. So ang gagawin po dyan, kailangan po yan i-jumper para mag-normal. Ayan mga idol, tanggalin natin at subukan natin i-jumper mga lods. So ibalik natin yung naputol kasi naputol din yung kanina. So free na po ang paggawa nito mga lods sa pag-jumper. So ayan, dahil naputol po yan nung paglubo at paghila po ng battery, kaya ang mangyayari, ayan, hindi na siya nag-charge. So mag-apply po tayo ng flux. So yan po yung positive mga idol, isang linya lang po yan doon sa pinaka-connector niya. So yan po yung positive. So dyan po natin tinap ang jumper. Dalawa po yan mga idol, doon sa baba din natin ilagay sa charging board mismo sa baba. So ayan. Yan, isang linya lang po yan mga idol, galing sa PC main board papunta doon sa baba. At ito po mga idol, yan po yung positive dito sa ilalim. So dalawang itap natin ang jumper mga idol. So ayan, hinangan muna natin. So tingnan natin mamaya kung mag-charge po siya kasi kanina may nakita po tayong jumper. So jinumper po ito dati, siguro hindi rin po nagcha-charge. So kahit napalitan talaga ng main flex ay hindi talaga gumana. So may mga ganitong unit talaga mga idol, kagaya nito, Poco X3 Pro, X3. So ganun po yan, kailangan talaga siya i-jumper para mag-normal. So ayan mga idol, kitang-kita doon natin jinumper sa pyesa, isang linya lang po yan, papunta doon sa taas. So ayan, kitang-kita mga idol, pwede nyo rin po sundan kung meron kayong mga ganito na hindi nagcha-charge or minsan dinidiinan lang bago mag-charge. So ang kaparehas po nito ay Poco X3, Poco X3 NFC or Poco X3 Pro. So ayan mga idol, ibalik natin at i-test po natin kung mag-charge na ba siya. So ayan, kapag nag-charge na po yan ay normal na. So ayan mga idol, nag-charge po siya. At ayan, bigla po siyang nag-charge nung nilagyan po natin ng jumper. At tingnan din po natin yan mamaya mga idol kung mag-charge ba siya ng normal. So ayan, para maging safe po ang kanyang charging. So hindi po talaga lahat ng pinapalitan ng main flex ay nagagana ang charging. Minsan talaga need talaga siyang i-jumper para mag-normal. So ayan mga idol, takpan po natin yung jumper para hindi po mag-short or kapag nahalalaglag siya ay hindi po mahila-hila. So lagyan po natin ng allowance mga idol para kung sakaling mahulog-hulog man siya ay hindi po yan napuputol basta-basta. Ayan, tupuin lang po natin ng konti at ayan, lagyan natin ng double-sided tape. At ayan mga idol, pati yung jumper niya para hindi rin po magalaw-galaw. Ayan.
So mga ganitong mga paggagawa mga idol, dahil original po ang pinaka-battery niya ay hindi na po ito basta-basta lumulubo. So ayan mga idol, sa mga replacement talaga, ingat po kayo. Kasi ito isang buwan lang po lumubo kaagad. Ang overcharging po talaga kapag replacement ay dapat hindi talaga mag-charge magdamag. So ayan, 1 hour pag puno na, pwede nang bunutin. So hindi kagaya nito mga idol, original po ang nilagay natin at sigurado ako dito kahit ma-overcharging ito ay hindi na ito basta-basta masira. Ayan, kung napapansin nyo, malalaman nyo po pag replacement kasi ang flex po niya ay iba na talaga siya, yung mga laman doon sa pinaka battery board. So ayan mga idol, so tinabi ko po yung jumper para paglagay natin ng screw ay hindi na puputol. At tingnan po natin mamaya mga idol kung mag-fast charging na ba siya, lalabas ba ang turbo charging. So ayan mga idol, nadamay din po pala ang pinaka speaker ito noong inayos daw ito. Kasi possible ito mga idol, nadamay po ito noong paglubo ng battery. So ayan, tingnan din natin kung may tunog pa siya kasi connected din po ang speaker doon sa flex na pinalit natin. So ayan, lagyan natin ng dikit ang mga battery para iwas magalaw-galaw kapag nahuhulog. So ayan, ito, dikit na dikit na po lahat yan mga idol at linisan natin ang pinaka frame kasi nakadalawang dikit na po ito at kapag hindi po natin linisan yan ay angat po yan ang pagbalik natin. So ayan mga idol, ganun po lang po kasimple. At tingnan natin mga idol kung magnormal na ba ito. So doon ba lang sa battery na nilagay natin ay sigurado ako 100% po talaga satisfied po kayo rito. Ayan, nakalagay po MI at sigurado ako dito back to normal na ito. So galing na po ito sa unit ang kinuha ko mga idol. So sa unit, pero patay ang unit. So nabili natin dahil bugbog sarado na. So wala na pong chance na maayos. Kaya ang ginawa na may-ari ay bininta na lang. So yun po yung kinuha ko ng pyesa mga idol. Good na good quality talaga kapag original na battery na galing sa unit ang mailagay. So ayan, naglagay po ako ng double adhesive tape. So ayan, maganda po yan mga idol sa takip. Para in case man buksan ng may-ari ito, ay pwede niyang buksan. Kasi either kung lagyan natin ng T7000 yan, kapag buksan niyo po yan ay mahirapan po kayong mag-angat. So ayan, linisan muna natin mga lods. So maraming salamat sa nagtiwala nito. So ngayon daw araw to kukunin kasi kinabukasan ko na po ito pinakuha. So ayan mga idol, sobrang fitted din po siya. At tingnan po natin kung mag-turbo charging na ba siya. So ayan, test natin kung mag-charge na ba siya. Ayan, normal pa rin mga idol. So kailangan talaga i-jumper ang mga ganito. At ayan, i-on na natin mga lods. Tingnan po natin kung magkarga na ba siya or lalabas na ba yung turbo charging para fast charging talaga siya at normal na po lahat. So ayan mga idol, nabuksan natin at ayan, tingnan natin kung mag-charge. Ayan, 100% lumabas po ang MI turbo charging. Kapag ganyan po mga idol ay grabe, sobrang bilis po yan magkarga. At tingnan din po natin mga lods kasi nung ginawa daw po ito ay nawala na damay ang speaker. So ayan, hiningi ko po pala ang password dito mga lods. So kinabukasan ko na ito in-enter at ayan mga idol, sobrang fitted po yung paglagay natin ng takip. Wala pong kaangat-angat. At ayan mga idol, charging rapidly na rin po ang nakalagay. So ibig sabihin, fast charging na. At ayan mga idol, dahil kinabukasan, binigay po sa atin ang password at in-enter ko po siya. Ayan, chinek po natin dahil nawalan din po daw ito ng tunog. At ayan, chinek ko nga yung settings mga lods. Kasi connected din po yan sa Speaker yung pinalit natin flex. So ayan, kapag tumunog po yan ay ibig sabihin normal na. Ayan mga idol, sobrang lakas po ng tunog niya. Parang walang pagbabago. Original pa rin ang pinaka-speaker. So ayan, normal na po ito lahat mga idol at satisfied po ang paggawa nito dahil original na po lahat ng parts na inilagay natin. At sana mga idol nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at suportahan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat.